and the sun was shining bright. A gentle breeze was blowing my way, not a storm cloud in sight.
Then suddenly, without a warning, a storm surrounded my life.
But even in the storm, I can feel the calm, and here's the reason why. I know the Peace Speaker. I know him by name. I know the Peace Speaker. He controls the winds and waves. When he says, peace be still, they have to obey. I'm glad I know the Peace Speaker. Yes, I know him by name. There's never been another man with the power of this friend. By simply saying, peace be still, he can calm the strongest wind.
So now I'll never worry when storm clouds come my way.
I know that he is near to drive away my fear, and I can smile and say, I know the Peace Speaker. I know him by name.
I know the peace speaker. He controls the winds and waves. When he says, "Peace, be still," they have to obey. I'm glad I know the peace speaker. Yes, I know him by name. Peace, peace, wonderful peace, coming down from the Father above. When he says, "Peace, be
When he says peace,
they have to obey.
They have to obey.
I'm glad I know the peace speaker. Yes, I know him by name. I'm glad I know the peace speaker. Yes, I know him by name.
In heavenly armor we'll enter the land. The battle belongs to the Lord. No weapon that's fashioned against us will stand. The battle belongs to the Lord. We sing glory, honor, power and strength to the Lord. We sing glory, honor, power and strength to the Lord.
When the power of darkness comes in like a flood, the battle belongs to the Lord. He's raised up a standard, the power of His blood. The battle belongs to the Lord. And we sing glory, honor, power and strength to the Lord. We sing glory, honor, power and strength to the Lord. To the Lord.
Enemy presses in hard, do not fear. The battle belongs to the Lord. Take courage, my friend, your redemption is near. The battle belongs to the Lord.
And we sing glory.
Magandang magandang araw po sa ating lahat. Happy Sabbath! Ito po ay araw ng Sabado dito sa Pilipinas. Saan man po kayong sulok naroon ng ating mundo. Araw man, gabi, hapon, tanghali. Magandang araw sa iyo, kaibigan. At ako'y nagagalak at natutuwa na ikaw ay aking makasama sa araw na ito, sa oras na ito, sa ating pag-aaral ng salita ng ating Panginoon. Welcome dito sa unang episode ng ating ACTS, Adventist Chain of Truth Series. Alam niyo po ay dito sa Pilipinas, pagkalipas lamang po ng bagyo ay nagagalak tayo muli na maibalik ang kuryente. Ano po? At kaya itong araw na ito dito sa Pilipinas, dito sa amin, sa lugar sa Pasuquin, ano po, isang masayang araw ng Sabado sapagkat pagkatapos ng ilang gabing madilim <laughs> ay nagkaroon muli ng liwanag. Ayan, sa ating pong pagtalakay ng ating unang episode ngayong araw na ito, ay inaanyayahan ko po kayo sa isang panalangin. Tayo po ay manalangin. Maraming salamat, Panginoon, sa inyong pagkakaloob sa amin ng buhay. Kaya din sa panahon na kami po ay magkakasama bilang inyo pong mga anak na sabik na mapakinggan at mag-aral ng inyong mga salita.
Maraming salamat po sa inyong pagpapatawad at patuloy na pagtanggap sa amin bilang inyong mga anak. Pagpalain po ang aming mga kaibigan, lahat ng mga naaabot ng programang ito. Salamat po at kami magkakapatid sa pananampalataya na mayroong pag-asa sapagkat si Jesucristo na aming Panginoon ay nangako na siya ay muling babalik at siya naghahanda ng tahanan para sa kanyang bayan. Salamat po sa inyong pagtugon sa aming dalangin na kayo ang mangunguna, magbibigay sa amin ng karunungan sa pamagitan ng banal na Espiritu. Ito pong lahat, Panginoon, ay aming pinasalamatan at hiniling sa katwiran at makapangyarihang pangalan ng inyong bugtong na anak na si Jesucristo. Amen. Alright, mga kaibigan, maraming maraming salamat po sa inyong pag-share at welcome din po ang inyong mga prayer request. Samantalang marahil ay hindi ko pa makita masyado ang inyong mga comments. Subalit sa mga susunod na panahon, mga kaibigan, ay kayo po ay maaari naming mabanggit o makita sa isang maikling pag-aaral po natin ngayong umaga, mga kapatid.
Big ships just
May simula ba talaga ang lahat? Ano po?
so there's no use standing
Well, ang ating sanlibutan ay nahati. May dalawang grupo. Meron pong naniniwala sa Diyos at meron pong nagsasabing walang Diyos.
storm time
Samantalang sa Salmo 53 versikulo 1, mga kapatid, sinasabing
that up there on the hill.
ang salita ay walang Diyos. Ang sabi po ng talata sa Salmo. Kung kayo po'y mayroong banal na kasulatan, ay pwede po nating mabuklat sa aklat ng Salmo 53, ang versikulo ay 1. Ganon din po sa Salmo 14, versikulo 1. Ito po ang sinasabi. Sinabi ng mangmang sa kanyang puso, walang Diyos. Sila'y masama at gumagawa ng kasuklam-suklam na kasamaan. Walang gumagawa ng mabuti. Mga kapatid, mga kaibigan, mayroon pong kasabihan, bato-bato sa langit ang tamaan, magbago. Ano po, ang salitang mangmang dito ay hindi lang ibig sabihin ay walang alam, kundi ito po ay isang tao na maaaring ilagay natin sa tinatawag na masuwayin o kaya ay matigas ang ulo o kaya matigas ang puso, mga kapatid. Ano ibig sabihin? Ayaw kilalanin ang Diyos. Marahil siya'y namumuhay na parang walang pananagutan sa ating Panginoon. Kaya ang pagsasabi na walang Diyos, ito po ay hindi literal. Ito ay pagkilos sa isang pamumuhay na parang hindi totoo ang Diyos. O kaya naman ay parang hindi siya nakikita. O kaya ay walang pangunguna at pamumuno ang Diyos sa kanya. Mga kapatid, ngayong araw na ito, may isang tanong. May simula ba talaga ang lahat? Bago tayo magpatuloy, nais ko kayong patuloy na anyayahan sa mga susunod na mga pag-aaral natin ay patuloy nating himay-himayin ang mga salita ng ating Panginoon. Kaya dito po sa ating pasimula, sa Genesis chapter 1 verse 1 ay sinasabi ay ganito: Nang pasimula ay nilikha ng Diyos ang langit at ang lupa. Mayroon pong mga tanong marahil kung ikaw ay nakikinig at marahil ikaw ay nakapakinig na mayroong Diyos. Subalit ang iyong kalalagayan at katatayuan ng iyong paniniwala, hindi ka lubos naniniwala. Ilan po ba sa buong mundo ang samahan o grupo na may iba't ibang paniniwala? Sa aking pagsaliksik, mga kapatid, ay napakarami. Kung ang pag-uusapan ay grupo ng mananampalataya, ang napagtanto ko ay humigit kumulang, mga kapatid, sa 50,000 na mga grupo ng mananampalataya. At diyan po ay merong mga tao na kakaiba ang kanilang pananampalataya. 31% lamang ang naniniwala na tinatawag na Kristiyano, naniniwala sa Diyos. At diyan pa sa 31% na yan, mga kapatid, ay iba't iba pa ang pagkakilala at pagkaunawa sa Diyos. Ganon din sa banal na kasulatan. Kaya dito sa ating pag-aaral, mga kapatid, sa ating pagpapasimula, may simula ba talaga ang lahat? Opo, hindi lamang po sa aral at turo ng Diyos. Mismo ang layunin ng ating Panginoon ay makilala at kilalanin siya na siya po ang lahat, siya ang lahat, siya ang simula ng lahat, kahit na ang ating buhay. Kaya nga sa ating pag-aaral, kaya pinasimula natin sa Genesis chapter 1 verse 1, ay maliwanag na ipinapakilala na mayroon pong simula ang lahat. Sapagkat sinasabi, ay nang pasimula ay nilikha ng Diyos ang langit at ang lupa. May mga salitang malalim na pag-aaral sa mga salitang Hebro na ito'y nagpapakilala na hindi lamang po ito pinupunto sa panahon o oras, kundi ang simula ng isang akto ng isang makapangyarihan at siyang Diyos na kumilos, na nagsimula ng lahat. Kaya yung salita dito na likha o nilikha, bara sa Hebro, ito po ay nangangahulugan. Ito'y pandiwa na ginagamit para sa Diyos na nangangahulugan ito ay paglikha mula sa wala. Creatio ex nihilo. Nangangahulugan, mga kapatid, na ang Diyos ay tunay na nag-i-exist bago pa ang lahat ng mga bagay dito sa ating sanlibutan. Kaya dito, mga kapatid, sa ating pagpapasimula, kapag sinabing ng pasimula, ito'y nangangahulugan na may simula ang lahat ng mga nilalang. Ito'y pagpapakilala na mayroong Diyos na siyang makapangyarihan na tinatawag na creator o manlilikha. Hindi ito tumutukoy lamang sa simula ng Diyos, o hindi ito tumutukoy sa simula ng Diyos. Wala pong simula ang Diyos, mga kapatid, tulad ng mga itinuturo at iniisip ng iba. Kaya sa ating pag-aaral, kung ang tanong, sino ang lumikha? Walang ibang itinutukoy, mga kapatid, kundi ang Diyos na tinatawag na Elohim. Ang salitang Elohim, mga kapatid, makikita po natin ang tunay na likas ng Diyos, mga kapatid. Siya'y makapangyarihan. Bagaman ang forma ay plurality, no? Pangmaramihan. Ito'y nangangahulugan lamang, mga kapatid, na may likas ang Diyos na makipag-ugnayan, magmahal ayon sa kanyang likas. Subalit, ang Meaning nito, mga kapatid, yung salitang Diyos, siya'y iisa. Wala nang ibang makapangyarihan sa buong sansinukob, sa buong universo, sa buong sanlibutan, kundi ang Diyos na siyang Elohim, mga kapatid. Kaya ito po ay tinatawag na plural of majesty. Sapagkat sa mga susunod na pag-aaral, makikilala natin ang persona na makapangyarihang Diyos. Mayroong pong mga persona ang Diyos na makapangyarihan na siyang lumikha. Kaya hindi po ito aksidente. Mayroon pong disenyo tayong nakita. Kaya mayroon pong nagdisenyo sa ating sanlibutan. At sa bawat isa sa atin, tayo po ang tinatawag na masterpiece at pag-aaralan din po natin ang kahulugan nito. Kaya nga ang Diyos, mga kapatid, ayon sa Awit 90 versikulo 2, walang simula ang Panginoon. Naroon na siya bago lumabas ang mga kabundukan. Kaya dito makikita natin, mga kapatid, ang isang likas ng Diyos na siya po ay mapagmahal. Bakit? Sapagkat bago pa likhain ang tao, sa loob ng 6 na araw, i-provide na po niya ang lahat mula sa liwanag, buhat sa mga kalikasan na nagpapakita ng buhay at kagandahan at kapayapaan. Hanggang dumating ang punto na likhain ng Diyos ang isang napakagandang tahanan ng tao, ang tinatawag na Garden of Eden. At napakabuti ng Diyos sapagkat bagaman ito ay nawala, muli po niyang ipinangako na ibibigay niya ito sa kanyang mga anak. Kaya ito'y pag-aaralan natin sapagkat ito po ay konektado hanggang sa katapusan ng plano, panukala ng ating Panginoong Diyos. Kaya mayroon pong panawagan sa bawat isa sa atin, lalo na patuloy po tayong pinapaalalahanan. Ito po ay araw ng Sabat ngayon. Mapapag-aralan din po natin kung gaano kahalaga ang ikapitong araw, ang tinatawag na Sabat, sa pagkilala sa Diyos na siyang makapangyarihan sa lahat, na lumikha sa atin at sa lahat ng mga bagay na ating natatanaw, nakikita, kahit hindi mga bagay na nakikita. Kaya may isang tanong, may layunin ba sa iyo ang paglikha? Mga kapatid, ikaw ay kasama sa panukala ng Diyos. Huwag mong tanggihan ang panukala at napakabuting panukala ng Diyos para sa iyo. Kaibigan, hindi ka isang aksidente. Kung may simula ang lahat, At ang Diyos ang nagsimula nito, may layunin din ito sa bawat isa sa atin. Handa ka na bang tuklasin ang katotohanan ng Biblia? Tayo po'y sama-samang patuloy na magsaliksik at mag-aral ng katotohanan dito sa programang ACTS Adventist Chain of Truth Series. Maraming salamat po sa inyong pagsama sa akin sa maikling panahon ng ating pag-aaral. Nawa tayo po ay patuloy na pagpalain ng ating Panginoon sa ating pagsamba. Kami po ay darako dyan sa Iglesia ng Bacarra. Kaya una pa, binabati natin ang ating mga kapatiran sa Iglesia ng Bacarra. At nawa tayo po ay magalak na magkita-kita dyan po sa Bacarra. Happy Sabbath! Thank you very much sa inyo. At tayo po ay manalangin. O mahabagin naming Diyos, makapangyarihan ka po sa lahat. Panginoon, salamat po. Hindi po namin kayang tarukin ang inyong kapangyarihan at kadakilaan. Subalit salamat po sa tulong ng inyong banal na Espiritu, Panginoon. Binigyan niyo po kami ng regalo ng pananampalataya upang aming yakapin ang katotohanan na kayo po ay Diyos na buhay, makapangyarihan. Walang imposible po sa inyo, Panginoon. Sa kabagaman kami likha ninyo at sinira ng kaaway sa mga susunod aming pag-aaralan ang mga bagay nito. Subalit, hindi po lubusan, Panginoon, na inyong hinayaan na kami po ay mawalay sa inyo, sapagkat kayo po ay Diyos ng pag-ibig. Sa simula pat simula, kayo po ang nagmahal sa amin ng walang hanggan. Kaya muli ngayong araw na ito, isinusuko po namin ang aming buhay, Panginoon. Sa araw ng aming pagsamba, tulungan niyo po kaming maramdaman at madama muli ang kabanalan at kapangyarihan na inyong basbas sa araw na ito sa inyong mga anak. At nawa, sino man ang aming pong makasalamuha sa araw na ito, madama nila na kayo po ay aming kasama. Marami pong salamat, O Diyos, sa inyong pagpapatawad sa aming mga pagkakasala. Katulad din na kami po ay inyong sinamahan sa aming pag-aaral at pinagkalooban ng karunungan. Lahat ng ito'y aming pinasalamatan at hiniling muli sa makapangyarihang pangalan at katwiran ng inyong bugtong na anak na si Hesus Kristo na aming tagapagligtas. Happy Sabbath, mga kapatid. Maraming maraming salamat po at ganun din, live po tayo sa YouTube, ganun din po sa Facebook. Sa mga susunod na mga araw, ay tayo po ay muling magkasama-sama dito po sa ACTS Adventist Chain of Truth Series. Bye-bye and God bless you, mga kapatid.